Isang mapapagpalang araw po sa ating lahat, mga kaibigan, mga mga guys. Ngayon pong araw na ito ay ako'y sulo-sulo dito sa farm. Uh, medyo alanganin oras. Oras na rin, alas otso na, no? So ako sulo-sulo dito. And buti na lang may dumating na kapitbahay doon sa kabila. Nag-alala sa akin, grabe ang pag-aalala. Kala po niya inapaano na ako. Pero po, minsan kasi busy tayo sa taas. Hindi ako nagla-live, nagla-live streamer minsan ako sa YouTube, sa channel. And yun nga, uh, maraming maraming salamat sa mga nayan pa rin po na sumusuporta sa aking channel ngayong gabing ito. And meron akong ano, uh, importanteng uh, bagay na dito sa farm kaya ako nagsusulo. Mahirap pag magsulo, ano, lalo na pag nagkakasakit. Lalo na yung feeling mo magsulo ka pero nakakalungkot. Malungkot sa bukid na mag-isa. Yan, sa mga nagtatanong kung nasaan si Jose Francisco, dito po ako ngayon sa farm. Ano po ano, hindi po ako nang bababae, hindi po ako nang chichicks. Wala po akong girlfriend ditong kasama, kung ano pa man. Kasi trabaho po yung inaasikaso, inaatupag ko po. Yan, salamat kay uh, Idol Val Santos Matubang kasi siya ang founder ng Kalingap talaga. Siya nagpalaki ng subscriber ko. Kahit para paano ay kahit kakaunti ang views, kakaunti ang nanonood. Ah, magpapasalamat din po ako. Kasi sa pamumuno niya ng Team Kalingap, na tinagal-tagal ng Team Kalingap, di nila ako pinababayaan. Kaya kay Madam Micaela, kay simula't simula doon ako umalis sa Kalingap. Pero po di ako umalis sa Kalingap because nakaalalay po ako sa Kalingap. Nakakalungkot man ang isipin yung mga basher kasi ng Kalingap. Eh, hindi na natin ma ano, hindi na natin ma hindi na hindi na kayang gawain yung mga buwisit, mga ano na yan, mga basher na yan. Yan, lalo na doon sa mga ba, nagmabash kay Kuya Val, ano. Kabila-kabila ang batikas kay Kuya Val, eh, hindi naman nila alam kung anong pinagmulan ng punot dulo. Ano, kakalungkot man yun, ano. Isang malaking charity vlogger na Kabila-kabila binabatikos yung sarili. Ano? Grabe. Grabe ang pagbabanat nila. Akala nila po, alam na alam po yung puno't dulo ng pagsinimula ng Kalingap. Hindi ba po nyo po alam na ang Kalingap po ay ah, isang tumulong, ano, paus-pusong tumulong. Kung ang gawin po kaya ninyo ay maglingap na rin po kayo, tumulong na lang kayo sa mga tao na nangangailangan. Marami kasing, ano eh, maraming choice na ginagawa ng reaksyon. Kadalasan ginagawa ng reaksyon, mali ito si ganito, mali yung ginagawa, ganito ganyan. Ginagawa ng ano, kung ano-ano. Hindi ba kakagawa na lang ng, hindi ba gagawa na lang ninyo ng ano? Gawa na lang ninyo ng reaksyon ng maayos. Tapos yung mga nagre-reaksyon naman, yung kadalasan may mga react, may mga reaksyon, nagbabanatan pa sa kabila. Ano ba po yan? Hindi tayo magtulong-tulungan. Nakakasakit sa ulo naman yun panoodin. Ano? Hindi na, wala na po sa Kalingap si Reyna. Si Reyna Community. Wala na po sa Kalingap si Reyna. Sa totoo lang, umalis na po si Reyna sa Kalingap. Nasa ano na siya? Nasa ibang, ibang vlogger na umahawak sa kanya. Hindi na po nakikialam dyan si Val Santos Matubang. Tapos sasabihin nyo, ang isang Kalingap, ano? Ah, pabaya. Bakit? Para mayroon pa kayong wakwakin. Kuhain. Ano po ano? Ako po makapagsalita lang naman sa social media. Kasi mahirap yun. Ano? Hindi po nyo alam yung pagre-repair ng bahay kung paano. Napakasakit talaga isipin yung nagre-react kasi nang basta-basta nakikinig, nakikiniwala naman sa mga nagko-comment, ganyan ganto, ganto ganto si Val Santos Matubang. Bakit? Ha? Nakilala ba niyo si Val Santos Matubang na isang matulungin na tao yan? Independer po tayo dito, hindi po tayo bulag sa katotohanan. Ano po ano? Sana nang babash kay Kuya Val, gayahin na lang natin si Kuya Val. Kasi hindi talaga, aminin nyo sa sarili nyo, hindi nyo kayang gawain. Hindi nyo kayang gawaan ng paraan. Hindi nyo kayang gayahin. Kasi, laki-laki ng itinutulong ng Kalingap. Ikaw kayang charity vlogger, umakit ka ng puro defender na vlogger. Lahat ng mga vlogger na yan dyan sa Daet. Ano po ano, malaki na itutulong po ng Kalingap. Yung housing project na yan po yan, sa totoo lang, napapamunuan po yan ng mga na mga may kakayanan sa buhay. Yung personal, ito mo natin yung Team Kalingap. Tingnan po ninyo. Di nata ninyo nakikita. Ang laging alalay nila, di ba po mga pulis. Ano po ano? May mga pulis, may sundalo, may militar. Ay, marami sila makasama. Kaso lamang, kaso lamang, kaya nga ginagawa nila ang paglingap para ay makatulong sa taong mahihirapan. Hindi na lang natin gayahin yung mga tao na tumutulong. Minsan kasi napapanood ko sa isang nagre-react, nagre-reaction. Ay, si Val Santos Matubang mapagawa ng bahay, wala niyang daan. Walang, walang bubong. Wala niya yung maayos na dadaanan. Ang katanaan po niyo. Gawain ba ni Val Santos Matubang, ni Kuya Val yung uh, papagawa ng ilaw, tubig, kuryente? Siya pa magagawa nun? Hindi po siya magagama, magagawa nun. Ang magagawa po ni Kuya Val ngayon ay tumulong. Yung makikitid kasi mga easy kasi yung mga nagko-comment eh. Hmm, tamaan na po ng tamaan yung mga kasamahan ng mga ibang vlogger dyan. Kadalasan kasi hindi po yung ibang vlogger kasi ang pinapatamaan ko dito. May mga nakikita kasi ako sa mga community na mapakasakit isipin. Ako po bilang tinulungan po nila, aminado po ako sa sarili po. Ako po sa sarili ko po. Ako po ay nagkamali. Ano po, tao lang tayo na nagkakamali. Pumarir ako sa iba pero hindi po ako naniniwala sa mga vlogger na ganyan. Nasaan baga po ako ngayon? Di ba po nasa farm? Kasi ako po community, ayoko ng gulo sa social media. Pero kung gusto po nyo ay manahimik na lang kayo, hayaan po ninyo matulong, tumulong. Kung gusto nyo tumulong, tumulong na lang kayo. Hindi yung, hmm, si ganito, yung pinababaguan naman ng bahay. Ang layo-layo niya ng ilaw ng tubig. Ang layo-layo ng kuryente niya ng dinadaanan. Yun ang yung ginagawa nun na hindi niya napapagawa ng ilaw tubig. Gawain pa ba ni Kuya Val yun? Hindi na po yung gawain ni Kuya Val. Gawain niya ng mga nagagawa, yung mga taga-Kunarico. Halimbawa po ang wire ay ganyang kalayo. Ang, ang bahay ay sus nalapit lang po. Yung malapit lang ay simula ay dito. Ito yung bahay. Siyempre po, iikot po yung wire. Papasok doon sa loob ng bahay bago po makarating doon sa puste.
Yung nakita ko sa mga nagre-react kasi, kadalasan meron mali sinisilip. Hmm. Nakita ko po sa iba eh, nagre-react. Hindi po sa mga nagre-reaction sa Kalingap po, no? Sa mga ibang vlogger lang po ito. Kagaya ng mga basher. Hmm, yung mga online basher dyan, bashin nyo kung gusto nyo. Wala na nga po kong viewers, okay lang.
Bata pa yung bagong umaga.
<clears throat> Yan lang po masasabi ko sa inyo, huwag ninyong depende rin si Kuya Bal. Kasi yan si Kuya Bal, mabait na tao, matulungin, maaasahan dito sa Dait. Kasi po, natutulan po yung pabahay nila sa buwan-buwan. Kailangan nila ang budget. Lalo na pati ngayon, nagre-renovate, nagre-renovate na po sila ng pabahay ng mga sira-sira na ano, wala nang pintura.
Oo.
Babaguhan na po yung pintura, and then gagawin na po yung itaas, itatrases na po yun.
Renovate.
So, baga po, renovate na natin yan. Kasi mga luma na yung bahay. Mga luma na po yung bahay. So, ang anong gagawin natin? I-rubish. Revision na po yan. Ano po, ano? Yun po. O yung update po doon sa pabahay, doon sa amin. Yun, nakita po niyo yung pabahay ni Kuya Bal na sira-sira na. Hmm, kaya, i-revision po nila. Kaso lamang po yung mga mga kadalasan kasi tumulong, di baga yung iba kasi tumulong na lang. May masasabi pa. Oh, di baga po. Sa social media hindi po pwede yung tayo pahina-hina. Isa kasi kasasabihin natin sa isang lugar, isang gantong lugar, may tutulungan na tao, sasabihin, papagawa ng ilaw, wala yung pinapagawang ilaw, wala yung pinapagawang ano. Hindi po sagutin ni Kuya Bal yan. Totoo lang po, hindi po yan sagutin ni Kuya Bal. Sagutin po niya ay papagawa na lang ng bahay. Ano po ano, yun po yung sinasagot lang ni Kuya Bal pag kailangan. Hindi naman po siya kunariko para magkabit ng ilaw. <laughs> Hindi naman siya kunariko para magkabit ng ilaw at tubig.
Ay, hindi, hindi na, hindi na sa pala magkakabit ng tubig.
Ano yun? Hindi wow. Di po mo, hindi po yan, di ba yan basta-basta po biro. Pati-pati yung pagkakabit ng ilaw to, ilaw pa naman, ikakabit pa ni Kuya Bal Santos Matubang.
<laughs>
Hindi po.
Pagkakabit ng kwan. <laughs> Ay, oo.
Hindi. Ang kontador po hindi po basta-basta maikakabit sa itaas yan sa puno.
Yung, yung, yung tubig, tubig.
Tapos sasabihin po niyo na walang ilaw yung pinapakabitan. Meron po. Meron pong ilaw yung pinapakabitan nila. Libre na po yung ilaw na yun. Ano po, ano? Libre na po yung ilaw.
Hindi na kasali.
Yung pong ilaw na yun ay hindi po na magbibigay man po si Kuya Bal ng pera. Pang, pang allowance, siyempre. Yung pangangailangan na tulad ng ano, yung ilaw, halimbawa walang pambayad sa kuryente, binibigyan po nila ng allowance. Pero kung sasabihin po natin si Kuya Bal ay mapakabit ng ilaw, makakabit ng ilaw, hindi po magagawa po niya yan.
Ta, Rico na yun.
Kasi Kunariko na po ang may gawa niyan. Bahala na po ang Kunariko dyan. Alam naman ay video pa yung Kunariko. Hindi naman po pwedeng bibidyo natin yung Kunariko kasi yun ang trabaho po nila. Alam naman araw-araw i-update, ito po yung ginagawa po namin. Ito na po yung pabahay ni Val Santos Matubang. Lalagyan po natin ng ilaw kasi marami nagrereklamo. Ay, mapakasakit. Sige lang po, kung ganyan po ang gusto po nyo mangyari, ay bahala na po kayo. Para kayo tumigil na sa mga padadadada nyo dyan sa social media, gagawa nyo ng butas. O, tingnan nyo si Pugong Biyahero, kukuha na naman kayo ng butas sa kabila. Lalo na kay Tikram. Pagdating kay Tikram, lalo na rin. Ano po, no? Yung ginagawa po niyo ng ano ay, ginagawa niyo ng butas, ginagawa niyo ng paraan para mawakwak ninyo yung tao. Ako po, wakwakin nyo, testingin nyo wakwakin. O, di ba po? Hindi nyo po basta-basta makukuha dito. Hmm. Kasi hindi po ako kaanib sa inyo. Di po ako naniniwala sa ibang vlogger. Meron nga pong vlogger na tumulong. Pag tumulong na, wala na po, tapos na. Ito si Kuya Bal po, aminin ko sa inyo totoo. Si Kuya Bal kasi pag tumulong, lulubos-lubosin niya habang nabubuhay pa siya. Habang ang anniversary niya ay nabubuhay pa. Hmm. Nagiging busy lang po yan pag wala na pong ano, wala nang pantulong. Dapat nga niyo, yun nga ang sinusuporta natin eh. Yung tao mabait na maaasahan. Hmm. Sino ba yung defender? Sino ba yung kaawa-awa? Di ba po tayo? O, di ba po yung mga tao na nangangailangan, nangangapot-ngapot na yun, saan ba kukuha na yun? Ay mahina ang views. Hmm. Yung mga anak. O, bakit nagtatanong pa pati po kayo doon sa anak nun? Kay Kalingap Rab, na iba ang mukha ni Kalingap Rab. Diyos ko po, inay. Ano po, ano? Iba daw ang mukha ni Kalingap Rab. Siyempre po, iba-iba talaga ang mukha ng tao. O pag nagkulong yan sa loob ng bahay at nang itim yan dati, edi mamumuti yan. Diba po, pagdating niya sa ila, sa arawan yan, mangingitim yan. Hmm. Eh, totoo niyan.
Ang tao po kasi, pag nilikha yan, iba ang mapaiba naman ng ama-ama niyan. Sabihin po niyong iba ang ama, hindi po, hindi po iba ang ama nun. Ano po, maliwanag na po sa inyo, nakakaisipan. Huwag ninyong gawaan ng reaksyon si Kuya Val Santos Matubang sa mga issue, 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 ganito. Ano po, ano, yung mga nagre-react lang po na iba, hindi naman po sa mga vlogger dito sa Kalingap, di vlogger sa nagre-reaction, ano, o kung magawa po nila ng kung naano po ay wala yan. Masasabi ko lamang po, tigilan na natin yan. Kasi masakit sa ulo lamang yung ginagawa ninyo. Paniwala kayo ng paniwala sa mga tao. Tingnan muna ninyo ang kadung Tingnan po natin yung tao muna bago kayo mambash. Bago nyo tingnan, tingnan muna ninyo yung tao kung ano ba ang nagawa nito. Para lang po yung kandidato eh. Ano po ano yung kandidato pag nangako na wala na. Ano po ano, pag ako'y nanalo, lahat na kalsada ipapagawa ko. O pagdating ng nanalo na nga, o yun na, nanalo na. Sana natin hagilapin. Nalapitan natin, wala na. Pero yung pinangako, di po magawa. Kasi gawa ng pangako lang eh. Ay nakapako. Hmm. Yun lang. Kaya wala pong, wala pong ano si Kuya Val kay Rey. Kay Reyna po, pinababayaan na po sa inyo yan. Hayaan, hinahayaan na ni Kuya Val yan. Basta ang importante ni Kuya Val, tumulong, maglingap sa mga taong nangangailangan. Hindi yung tichiburuche, daming kailangan, daming ganito. Ano yun, mag-i-stay po sa isang, isang tinulungan. Hindi po mag-i-stay sa mga nag, ano po, uh, sa mga uh, mataas ang views. Kaya pala ninyo yung wakwak yung binibisari nila kasi gawa ng ayun. Shh. Hmm. Ay, wala tayong magagawa kung ganun ang gusto po ninyo. Paniniwala ninyo po yan kay Reyna. Oh, di ba po si Reyna, kakaawa din sana. Kasi po, ang pamugulang nga nandito. Original niya magulang nasa Daet. Natagpuan po yan si Reyna wala sa kaisipan. Wala sa matinong pag-iisip. Hmm. Kawawa-awa. Hmm. Tapos sasabihin ninyo, si Reyna lamang ay ano? Scout lang po yan. In-scout lang ni, di ako nagkakamali, ni Super Andoy. Ni Super Makmak. Yan baga po, pag hindi ninyo, di ninyo nasumpungan ng Kalingap, halimbawa ako, naka, naka-scout ako ng viral.
Tutulungan baga po yan? Hindi po. Hindi po yan tutulungan kung di po yung makukuha ng ibang tao. Hindi po nila ilalapit yan doon. Kayo naman po, gagawa naman po kayong kwento, wagas. O yung mga basher dyan ng Kalingap. Hmm, pwede na po kayo mag-react dito sa mga ginagawa ko ngayong gabi. Defender tayo ng Kalingap kasi gawa ng kakaawa nga. Tingnan ninyo ang Kalingap ngayon. At nga tumutulong na, kakaawa na nga, naglilingap pa. Ay, Diyos ko, dami nang tinutulungan ng Kalingap. Hindi mag-i-stay dyan sa isang babae na prinsesa ng reyna, ano, prinsesa ng dait. Di po yan. Po yan dyan mag-i-stay. Saan po yan mag-i-stay dyan? Ano po, no? Yan, hayaan po na natin yung mga bagay-bagay na yan kasi ang isipin na natin, tumulong tayo sa kapwa. Magbigay tayo kung gusto natin magbigay, hindi na natin dapat siraan yung taong nakakatulong. Yun lang po, and God bless. Sana maintindihan po ninyo ang kalagayan ng uh, Team Kalingap, Ibay uh, Kalingap Rab ni Kuya Bal, nila Ate Edna. Ako po ay magiging defender ng Kalingap. Ako ang magiging mata ng Kalingap pagdating ng araw. Hindi po ako makapag-focus ngayon kasi gawa ng dami pa pong ginagawa. Pero pag ano po yung nakikita ko na mali sa inyo po mga basher kayo, ay wala naman po kayo magagawa. Huwag, huwag ninyo i-bash si, ano, si Kuya Bal. Kaawa-awa kasi. Naawa tayo sa sitwasyon niya. Ano po, no? Oh. May magre-react na po dyan. Sana may ano, sana mapansin ng basher dyan sa Kalingap. Huwag ninyo i-bash yan. Kasi nakakatulong yan. Yan lang po and God bless. Mabuhay tayong lahat. Sana po, uh, pakidalaw po na aking YouTube channel natin na Jose Francisco. Sa hindi nakapag-subscribe, like and share po sa aking YouTube. Uh, pakidalaw po, lalo na rin po yung mga defender dyan. Lalo na rin yung mga kaibigan kong uh, Kalingap dyan sa community. Yan, lalo na yung Val Santos Matubang and Kalingap Rab, Teddy Vlogs, yung mga mga nakatulong sa ating lahat. Tulungan po natin si Kuya Bal na makaahon. Kahit ako po ay kahit di na lang po nyo po tulungan dito sa aking channel kasi uh, kahit mababa po ang views, wala manonood sa aking channel. Okay lang po yan kasi Ito yung saloobin ko lamang. Saloobin ko lamang. Kung walang manood, salamat. May manood man, thank you. Yun lang po. Ako po kasi, hindi po ako naghihingi ng malaki ang views, malaki ang malaki ang may sasahod din ako dito sa channel ko po. Tamang libangan ko lang po ito. Tamang libangan pag walang ginagawa. Ang tambay-tambay, parang kain lang. Parang bang kumain lang ng gabihan. Hmm, di ba ga po? Pero yung mga issue, ay gusto natin buksan yan. Kasi awa-awa naman isang charity vlogger kung makakatulong naman. Ano po, no? Yan po, okay lang sa akin na walang manood. O, sa mga subscriber ko po dyan, kung may mapanood po nito, like po ninyo kung nagustuhan nyo, kung masama yung sinalita ko, okay lang po. Kung okay sa inyo, kung masama yung sinalita ko at di nyo nagustuhan, lumipat na po kayo ng papanoodin nyo. O di ba po, panoodin nyo kung sino yung gusto nyo panoodin. Basta, sinabi ko po, huwag ninyo i-bash Kuya Val sa kanyang programang paglingap at pagtulong. Yan lang po and God bless. Sana makatulong tayo, makaprovide tayo ng mga pangangailangan nila Val Santos Matubang at ang anuman ng Kalingap ay nayan, uh, sumusuporta pa rin sa akin. Uh, salamat Kuya Val kasi ito lang masasabi ko Kuya Val, kung sakaling may i-revision po niyo po yung pabahay namin, pabahay ninyo sa amin. Uh, maraming maraming salamat kasi ito na naman yung bagong panimula ng pabahay na dati pong tinulungan. Ay sobrang ano, sobrang kasiyahan ko na po yun na natanggap po yung ganong pabahay na kahit kahit para paano ay hindi tumulo ng ilang semana, ilang taon. Hindi na kami matutuluan, hindi na rin kami maulanan. At kung i-rurubit po yun, ay maraming maraming salamat. Kung hindi naman, ay maraming maraming salamat din. Kasi kayo po nakatulong sa akin simula. Ah, sa mga nagtatanong kung sino po yung Jose Francisco, ako po yung dating defender ni Kalingap Rab, nila Ate Edna, ni, ni Kuya Val. Ayan po, ako po ang magiging mata po nila dyan sa Kalingap. At uh, God bless, sana mabuhay. Suportahan po natin ang isa't isa. Suportahan natin si Rich Falcon, Aljus, eh, yung mga charity vlogger na tumutulong, no? Ayan, example, Lady Cram, Pugong Bihero, ah, Yan nga po, yung mga matataas ang views ng mga ibang vlogger. Ay, thank you, thank you. Roel Malalag, Papa Dan. Sana sila po ang dapat nating suportahan, yung mga tao na makakatulong sa atin. Lalo na rin po sa akin channel. At alam ko na pataas na ng pataas ang subscriber natin. Mababa man ang views, mababa ang views, pero ang subscriber, sus na palaki ng palaki, pero ang views walang cover views. Pero okay lang kasi hindi naman pa ko naghahangad ng malaki. Saka isa lamang, sino baga akong hamak lamang, di rin marunong. Hindi marunong mag-content, di rin marunong maglagay ng title. Hirap-hirap talaga, no? Walang editor. Ako lang naman nag-i-edit sa sarili ko. Minsan di ko na ini-edit, na-upload ko na. Kung ano yung makita ninyo, siya na yun. Di na ako naglalagay ng thumbnail. Kasi po, di po ako marunong. Ayan. Ayan, eh, nagustuhan po nyo ko nung nakaraan semana. Kaya lumaki ang, sus- lumaki ang subscriber natin. Hmm. Ayan, salamat and God bless. Mabuhay. Uh, ito, uh, salubin ko lamang po. Salubin ko lang. Doon sa may-ari ng bahay na ito. Uh, salamat kasi pinatuloy po niya po ako dito. Ayan o, pamilya ng artista. Ano lang po. And God bless. Sa may kay Madam Micaela, salamat doon sa magpapatira niya sa Batangas kasi ilang years din ako sa Batangas pero di rin nagba ano, di pa rin nagtagal. Umuwi rin ako ng Bicol kasi dito po talaga ako. Ayan, hanggang dito na lang po ang video na ito. Maraming salamat sa inyong lahat. Patuloy niyong pagsuporta. And God bless.